Ng Comelec. Sana makaparehistro na ako, no?
fifty, di ba?
fifty siguro. Pa-Comelec kami.
Ito lang siya.
Hmm? Ng Comelec sa North S M. So guys, maganda talaga yung ano, yung gamot na bagong resita ko.
Ayan.
Parang ganang pakiramdam. Okay, so yan, papunta kami ng Comelec. Okay, magpa-Comelec kami.
Comelec din.
Comelec! Ayun! <laughs> Wala akong dalang baston. Pakalakad na ng konti. So, dito na ako sa S M.
Pero kailangan may payong.
Ay, maglakad lang.
Doon tayo sa, tag, sa gilid ng S M para may...
Oo. North S M. Ayun. Sige. Yan. Ang ganda ng kanyang kulay. At saka pero kasi damit. Cute. So, yan. Sa Comelec ako. Ano daw, bunso? On, ilang taon? Ah, period. Ah, resident. Okay, tagal niya. Ilang taon ka pa? nineteen ka ngayon? nineteen ka? Oh, ako eighteen, eighteen kasi. Hmm. Okay. Ito pa. Ah, pangalan pa rin? Naman, nasa elevator kami ng ground floor. Okay, dito na kami. Sa Comelec kami. Yan! Yan o, laki-laki. Laki-laki. Ang cute.
Ayan, ang cute ng dumot, guys. So, nagbaliwag food kami. Ang order ko ay bangos.
Hindi hanap ka na table.
So, dito ako guys sa food court ng S M North EDSA. So, kakain kami. Sa Baliwag kami nag-order ng aming food. Ayun, nandoon pa yung kasama ko sa Baliwag. Ang aking pinsan. Siya ngayon yung aking baston kasi hindi dala ang aking baston. So, today, galing kami sa Comelec. So, after na na-pa-register na kami, dumaan kami dito sa food court ng S M North EDSA. Ayan, dito kami banda sa area ng Tom's World, mga palaruan. Kakain muna kami bago kami gagala sa loob. So, ayan yung aming food, oh. Yung sa pinsan ko, food niya ay pork chop. Ako naman, bangos. So, kakain na tayo, guys. Ayun, oh. Mm, bangos. Tsaka side dish ko is vegetable and may konting soup. Yung sausawan. Ay, bunso. Hindi ko mabuksan. Yes. Ang dami kong kanin, bunso. Sa'yo to, kunin mo. Kung maubos yan. Pati bangos nga, hindi maubos yan. Malaki yan. Mm. Ito, kumakain ako, guys. Yun, oh. Ang laki-laki ng bangus ko. Side dish ko muna. Mm. Ang init ng kanin. So, isda yung in-order ko sa Baliwag, eh. Hmm? Nakasama na. So, destinasyon namin is Taguig Hospital. Kukuha ako ng aking C T scan na result. Kasi kailangan na mismo ang neurodoctor ko ang magbasa.
Patigit ang mukha mo.
Hmm, sobrang lamig ang aircon ng bus. Pupunta kami ng Taguig Hospital. Dami namin na-accomplish today. Mula kami sa Comelec. So, tour na tour. Ang dami namin pinuntahan. Ayan na, lumala, umaalis na yung bus. Yun. Yun.
So, going kami sa market market to hospital ng Pateros. Kung saan doon ako get emergency. Ayan o. Ala, nandito ako sa ano? <laughs> Sa train. Sasakay daw ako sa train. <laughs> First time. Ayun o, really? So, sumakay sa train. Hala. <laughs> Excited ako. Kahit, M- kahit M R T, isang beses lang ako sumakay sa ganitong edad ko na sa tanda. Thank you. Eh, ayan na yung train. Yan ako sasakay. Ayan, ayan na yung train. Diyan ako sasakay, guys. First time. <laughs> Ayun guys, nasa train ako.
Iba yung system sa P N R.
Ha?
Iba yung sistema sa P N R.
P N R din to. P N R din to.
Ah, iba yung ano, sistema sa S.
Ah, ah, oo. May card doon. Baka dito, sakay ka lang.
Ay, bawal
Hawakan mo lang, baka hanapin. <laughs> Dalawa ba yan? Huwag, baka kukunin ng driver. Anong konduktor? Yan. Nasa train na ako, guys. Sumasakay ako sa train.
So guys, I got my C D. So ito na, nakuha ko na yung C D ng aking, uh, C T scan. And then guys, guess, ito pala yung nangyari sa akin. Ayan guys, umiiyak ako guys kasi hindi ko naman naiintindihan kung ano yan eh. Acute infarct in the left capsulothalamic region. Kasi guys, talaga namang namamanhid yung aking katawan. Yung half body ko. Yan lahat guys, normal. Yun din ang sinabi sa akin ng aking, uh, first doctor. Na normal nga lahat, kidney ko, atay, heart, normal. So, impression, ayan guys, yan pala ang totally na nangyari sa akin. Kaya yan ang hinahanap ng neuro doctor ko.